Manganak din na mas marami para yung per capita debt natin mababa. The bigger the population, mas marami maghati-hati sa utang. Tama ba, sir, na sabihin natin sa mga Pilipino na nanonood ngayon na pagdating sa national debt natin, don't panic. Walang problema, kaya-kaya natin ito. Huwag kayong magpanic dyan, utang lang yan. Don't panic. Utang lang yan, kaya-kaya ng gobyerno natin yan.
Kung ikaw mahirap, hindi po naman napakalaki yung binabayad yung buwis eh. But you get a lot of benefit, free education, free healthcare, social social protection measures. Ganun po yun. Ah, in fact, hanggang ngayon na, free na rin yung college eh, hindi ba?
Don't don't panic, have babies, Senator De La Rosa.
Utang lang yan, kaya-kaya yan.
Have babies para para mahati yung utang. Para para.
Eh yun naman pala ang sagot sa lumulobong utang ng Pilipinas eh. Dahil makabayan ako parang si Senator Bato, bukas na bukas mambubuntis ako. <laughs> Senator Bato, number one!
Para.